Tayo na!
Wala.
Ay!
Ay!
Ano yan?
Kaya pa, pahingi pa.
Ano ba yan? Pag naman sa ko! Ya, pasok ko ga?
Alis ka na?
Oh?
May pera ka dyan.
Wala. Okay lang, bawal naman ako na tuyo sa itlog.
Baon ka na?
Oo, oh, tubigan, bawal tubigan. Marami tubig ito.
Sige ah.
Ikaw naman sa bata, yung pera, ibili mo ng ulam sa...
Oo, ako na bahala.
Ha?
Oo, magluluto na ako mamaya.
Yung masarap na ulam, bilhin mo kasi para sa bata. Kasi para na ano, kasi kasahod natin, ha? Sige na, na ako.
Sige na ako.
Ano kaya pa maaga pa?
Oo.
Eh, si mamaya, malit ako.
May na konti magluluto na ako.
Lagi nagagalit si Kwan, si Foreman pag dito ako. Para matambay ko. Sige na!
Oras na. Kailangan ko nang magluto. Makabili nga ng bigas at saka maluto na ulam ng mga bata. Gugutom na nga to. Alis na nga muna ako. Maya na to.
Oh, pulutan.
Ay, ta. Ay, te, saan kayo pupunta?
Bibili ako ng bigas at saka ulam ng mga bata. Magluluto na ako.
Ay, dito muna kayo. Tagay muna kayo.
Yun.
Magagalit si kuya nyo eh.
Ay, nasa ba si Kuya?
Pumasok.
Isa lang, isa lang.
O, ayan, nakapasok pala eh. Di pag-uwi niya, di
Oh.
Eh, magagalit yun.
dito na lang kayo. Hindi, di makagalit yun.
Papagalitan ako nun.
Kami bahala ron.
Mamaya na lang, mamaya pa naman darating eh.
Girlfriend lang ano namin, oh.
Eh, malapit ng pauwi yun eh.
Hindi, hayaan niyo siya. Upo muna kayo, tagay muna.
Ah, wala.
Ano nga?
Oo, ay, bibili.
Oh.
Dito muna kayo, mamaya na kayo umuwi habang
Mamulutan ka agad, masarap yan.
Ano pang pulutan nyo?
wala siya. Oo, ano, kuhol.
Masarap yan, masarap.
Tapos ito, oh. Ayan, oh. Okay. Tagay niyo na.
Puro mga na yan.
Para makabilis tayo, oh.
Kanya-kanyang tagay ba?
Bibili pa tayo.
Hindi, tagalan mo na ito at nang...
Oo.
Rigor ha, ayusin mo ha, mamaya parating na yun.
Ano yan?
Oh, dagdagan natin
Magagalit.
Ang bahala ron, huwag kayo mag-alala.
yan. Ah.
Tagal pa yun.
Ayun na ba kayo nag-inom dito?
Aga-aga pa eh. Kanina pa eh.
Tayo, ulis ka na.
Eh, maubos na nga namin, wala na nga kami pambili.
Utang tayo dyan natin. Da.
Yan doon.
Kumpare ko yan, kumpare. Utang tayo dyan.
Lasing na to, kanina pa to eh. Ayaw na nga eh.
Nauna kami.
Okay na, sabihin na.
Eh, baka magagalit kasi eh. Pagalitan na ako nun.
Hindi huwag niyo. Ah, oh, tagay niyo na. Wala pa naman eh. Natakot kayo.
Wala pa eh, paano kung lasing na ako pagdating?
Yan. Sarap yan.
Ayan.
Yun.
Naiintindihan din niya yun kasi
Yun, oh.
Oo.
manginginom din yun.
Oh. Pa!
Oh, sa'yo naman.
Eh, para ano, habol.
Wala.
Eh, baka meron ko dyan.
Oo nga naman.
Wala na ka pambili.
Eh, pambili ko ng bigas ko tsaka ulam eh.
Eh, wala na nga tayo eh.
Hindi, wala na kami. Isa lang, isang buti lang.
Oo, ay, sa moto.
Sa anong araw ba ngayon?
Sabado.
O yun, sahod namin yun.
Oh, yun! Sahod ni Kuya Rudy na ngayon.
Pag uwi, sasahod yun.
Eh, sahod niya nga yun. Eh, kaya lang eh, mamaya pa ba darating.
Eh, pamaya na pag-uwi niya.
Eh,
Sagot, pamaya na ng diskarte mo pag-uwi niya.
Oo, siya. Oo, meron na doon.
Maraming dala yun.
O, gastusin mo muna yan at
Sahod yun eh.
bili ko ng ulam at tsaka bigas namin to eh.
bumili para makainom pa tayo.
Ayun, dami.
Wala,
Yun, dalawa. Ayos.
bumili ka na rin doon ng gin.
Bang alam kung magkano. Ako pa bibili.
Dalawa.
Eh, sa tindahan.
Kayo na.
Ha?
Kayo na bibili.
Bumili na ko.
Ako na.
Eh, ikaw na.
Kunin nyo na nga itong pambili ko ng bigas.
Ako na bibili.
Ako pa bibili.
Kalaki-laki mo kasi. Lagi ka nakaupo.
Thank you, thank you.
Kaya lang, mamaya darating na yun. Tapos wala pa kami pagkain sa
Eh, hindi
Huwag mo na
bahay.
mag-alala. Basta nandito lang tayo.
Huwag
Huwag intindihin niyo.
Hindi yun,
Eh, hindi yun.
Mag-iinom tayo.
mahalaga.
Eto na!
O, yan na. Ang bilis ah.
Salamat eh. Salamat
Yan.
Oh!
sa, alam mo.
Dalawa muna.
Dalawa na, eh, dalawa binigay.
Dalawa na.
O, di dalawa na.
Pero lasing na tayo talaga niyan.
Ay, siyempre.
Dalawa na agad para wala nang babalikan.
Oo, babalik pa tayo ron, no? Hindi, ano, tagay na.
Masyado nakakalula yan.
Len, dito ko, Len! Len!
Nandito si Mama pa.
Saan sa mama mo?
May ito bigas tsaka ulam.
Hindi pa nasaing?
Di pa eh, kanina pa yun wala eh.
Hindi mo gapunan?
Di pa.
Bakit? Para si Belinda yun. Wala ka inuman niya. Babae na to ah. Si Belinda ngayon. Ayoko na. Babae ito, babae ito, pag-inuman dyan.
Sarap na dito Belinda.
Wala ka inuman niya.
Ay, nakadalawang buti na tayo eh.
Lasing na.
Wala.
Eh, ay.
Ay! Ano yan?
Kaya pa, pahingi pa.
Ay.
Ano ba yan? Pag-inuman sa ko! Alam mo, babae ba naman dyan nakasama kayo?
Nandiyan ka na pala.
Ano yan ah? Sana ang binubigas?
Wala, binili namin ng gin.
Isa, binom lang dyan sa... Eh, paano na bata ngayon?
Pulutan. Eh, sabi nila, may dala ka naman daw ngayon. Kahit sa
Ano ba? Wala yung mga asawa?
Lasing na kami.
Alam mo ba na, alam mo ang trabaho ko yung donasyon? Maghapon ko lumabili sa Inita, nakabalik ako galing Alabang. Tapos matintong ka dyan ng asawa ko rito?
Niyaya nilong here.
Ba't kaya mo lugar? Alam mo kami, alam mo ang trabaho doon sa Alabang? Kung saan ba maghapon kami sa Initan? Tapos matintong ganito asawa ko doon sila sa inyo lang? Ikaw ba kaya hindi naman sa nila?
Tatlo, oh.
Tatlo, sana ang mo ulam!
Eh, gusto kasi ni Tibilan na uminom eh.
Wala na.
Eh,
Sabi nila, uuwi ka naman daw, sahod mo ngayon.
Sahod! Kahit masahod ako! Ayos! Tara, wag na! Nasunod ha! Huwag daw yung yayan sa akin naman!
Tatlo, oh.
Abahay mo tayo ng mga tara na!
Kaya na, bossing.
Ayaw sa inyo eh! Sa ayos eh!